Kinky. Creepy lawyer hinypnotize ang mga babaeng kliyente na kanyang ni-rape. Dalawang Jane Does ang dahilan kung bakit nasimulan ng isang criminal investigation sa Ohio lawyer na si Michael Fine na mahigit 30 taon nang nagpa-practice sa Sheffield Village. Nagpunta kay Fine ang dalawang Jane Does para magpatulong sa kanilang mga divorce. Ayon sa unang babae, umalis siya mula sa opisina ni Fine dala ang kakaibang alaala at pakiramdam. Hindi maayos ang kanyang mga damit at basa di umano ang maselang parte ng kanyang katawan. Ayon sa ikalawang Jane Doe, hinypnotize daw siya ni Fine na sinabihan siya mag-relax at magpunta sa kanyang happy place. Nagising siyang nandidiri at kinikilabutan. Dahil kailangan niya ng ebidensya, isa sa mga Jane Does ang nagsuot ng isang video recording device at bumalik kay Fine para makakuha ng legal advice. Sinabihan ni Fine ang babae na maghandang magpahawak at magpahipo sa world's greatest lover at narinig ito ng mga pulis. Busted! Magamit kaya nitong si Mr. Fine ang kanyang talento sa jail? Mag-practice na siya kamo na magpunta sa kanyang happy place dahil matagal-tagal din siyang mananatili sa bilangguan.